Nasa studio po natin si Janet Cardente, Victoria Rica Plaza, and Perla Walondre, mga OFW po ito. At nirereklamo po nila ang kanilang agency tungkol po sa di umano'y pagpapabaya sa kanila nito nung sila po ay nasa iba pang bansa.
Saang bansa po kayo, mga ma'am?
Saudi po.
Sa Saudi.
Opo.
Buti naman po eh nakauwi na kayo.
Nakauwi po ako nung ano po, February 28 lang po.
Mm. Ano po yung reklamo ninyo dun sa agency niyo? Anong ginawa or hindi ginawa?
Yung agency ko po kasi ma'am, ano, nung nag-apply po ako sa probinsya, sa Dipolog po, ang in-applyan ko pong agency is Jake Recruitment Agency.
Mm. Okey.
Tapos nung nag-apply po ako, kasi pinapil up ako ng papel doon, hindi po sinabi sa amin na branch lang pala sila ng MMML.
Tapos?
Tapos nung time na schedule namin ng medical sa Davao.
Hmm.
So taga Davao naman po ako talaga.
Okey.
Bali yung kinakasama ko lang taga Dipolog. Taga Davao naman po talaga ako. Ako yung nag-lead sa anim kong kasama papunta ng Davao.
Mhm. Mhm.
Tapos pagdating po ng Davao, sabi po, tinawagan po namin yung manager ng Jake. Sabi namin na, "Ma'am, andito na po kami sa Davao. Ano pong gagawin ba namin?" Sabi niya, "Sumakay kayo ng jeep, sabihin niyo sa driver na magpababa kayo ng MMML." Sabi ko, "Teka lang ma'am, bakit MMML?" Isa lang sagot niya, sabi niya, wala pa daw kasi pong accommodation ang Jake sa Davao.
Mm.
Kaya sa MMML kami titigil.
Okey. So, ang nag-deploy sa inyo MMML?
Jake po kami Oo.
Jake pa rin? Hindi, sinong nag-deploy nung nakapunta kayo ng Saudi?
Kasi ang in-applyan ko pong bansa sana is Kuwait. Nagban po yung Kuwait. At
Ano nangyari, napunta sa Saudi, tapos?
kinuha po ng MMML yung papel ko. Tapos sila po yung nagpatuloy na mag-process ng papel. Tapos nung pong nandun na ako, ang kontrata ko is yung amo ko talaga yung pinunta. Nung pagdating ko ng Saudi is February 15. Flight ko February 14.
Oh.
Tapos February 15 ng hapon, dumating ako ng Dammam.
Yung mga violations na pinag-uusapan natin, ano yung mga violations nung agency ninyo?
Ay, yung ano po kasi ma'am, yung agency, ang unang amo ko po, ginawa akong on-call cleaner.
Okey.
DH ang in-applyan ko doon pero ginawa akong on-call cleaner. After 3 months, hindi na po kami nagkaintindihan sa sahod.
Okey.
Kasi imbis na 1.5, 1.2, 1.220 lang pinasahod niya sa akin. So umuwi ako ng agency.
Hmm.
Doon sa Alam Adika Agency.
Mm.
Tapos nung umuwi ako ng agency, hinanapan nila ako ng pangalawang amo.
Hmm.
Nung nakahanap na ako ng amo, 15 days lang din po ako sa pangalawa, binenta ako doon sa pangatlo.
Bakit ka binenta?
Opo, bahay to bahay na lang po. Bali hindi na ako binalik ng agency nung pangalawa kong amo.
Ba't ka binenta?
Kasi hindi po kami magkaintindihan nung isang katulong doon na 16 years na.
Gano'n din po ba nangyari sa inyo na pagdating niyo dun yung trabaho iba?
Ang pagdating sa akin naman sa Saudi, ma'am, wala talaga akong amo. Sinundo ako ng may-ari ng agency sa airport sa Dammam.
Ang sabi niya sa akin, kung kilala ko daw siya kasi ang pagkaalam namin, yung susundo sa airport, yung amo.
So, wala kang trabaho doon. Anong nangyari?
Hindi, ma'am. Bali, parang bininta niya rin ako. Ngayon, dinala ako ng Riyadh. May kumuha sa akin, dinala ako ng Riyadh. Nagpabalik ako, ma'am, kasi nagtrabaho ako ng tatlong amo. Hindi ko naman employer yun. Opo. Kasi pagdating ko talaga ng Dammam, wala talaga akong employer.
Grabe.
Kasi dito pa lang daw sa Maynila, nag-back out na daw yung amo ko. Ba't hindi nila ako sinabihan na habang nasa Maynila pa lang ako?
Tama, tama.
Oo, pinalipad nila ako na parang tanga lang.
At yung sweldo niyo, ma'am, may problema din ba katulad ni ma'am?
Isang buwan lang, ma'am, kasi pinatrabaho niya ako doon sa kapatid ng may-ari ng agency po.
Isang buwan lang ang nabigay sa inyo.
Opo. Tapos nahulog pa ako doon, ma'am, nabali yung kaliwang kamay ko.
Ba't ganito? Bakit parang nagkakabentahan tayo dito ng ating mga kababayan, no?
Opo, ma'am, ganyan ang ginagawa nila.
Imbis na maayos na trabaho yung ibigay.
Opo.
Grabe, nakakagulat. Para kayong nilalako na para bang nilalako kayo na parang ano ha, hindi tao ha.
Makapalipad lang sila, wala na silang pakialam.
Ma'am, ang sasabihin lang po niya, kailan ka umalis? Anong agency mo? Ganon lang lagi ang sinasabi niya.
Ano sabi nung agency ninyo nung nagre-reklamo?
Ganon lang po. Ito po yung mga conversation, ma'am. Sabi pa nga po niya sa akin nung napatulpo na po niya nung February 28 eh.
Patingin nga, ma'am. Ngayon po, ano pong gusto nating mangyari bago po natin kausapin ang mismong may-ari po nitong MML Recruitment Services Incorporated? Mangyari, ma'am?
Gusto lang po naming makuha yung ano, ma'am, kasi may narinig po kasing na ano po, na tawag nito, may unpaid portion po kaming hindi pa napagtrabahuan doon sa ibang bansa.
Opo.
Sige, sige, yung unpaid portion.
Opo.
At may ilang mga buwan to?
Isang taon po. Yun sa akin, isang taon.
Isang taon. Good afternoon, Ma'am Amanda. This is Attorney Sam Ferrer ng Wanted sa Radyo po.
Yes. Yes, ma'am.
Ma'am, yes ma'am.
Yes.
Pamilyar po kayo sa inyo pong mga workers, sila Janet Cardente, Victoria Rica Plaza at Perla Walondre?
Pamilyar ako sa Rica Plaza at saka sa Cadiente. Parang pinapacheck, pero pinapacheck ko record sa dami ng aplikante ko, ma'am eh. Hindi ko maano yung first name.
Mm.
<laughs> May record naman kami. Ito inaayos. Ano po? Ano pong problema?
Okay. Ang problema kasi, madam, ay ano daw po, meron po silang mga collectibles, no, mga unpaid portion po ng kanilang mga salaries na hindi pa po nila nakukuha. Ano pong masasabi niyo tungkol doon?
Punta po sila sa office, ma'am. Anyway, meron naman tayong tinatawag na mga financial assistance sa kanila. Hindi ko kasi alam kaya hindi ko kailangan mag-report sila eh sa amin. Dapat nag-report sila dito sa MML personally kasi may welfare group naman ako. Tapos may mga problema naman sila. Bine-verify naman namin sa abroad. But yung sinasabing nagpapabayaan, no? Kasi even ako po yung personal na nag-orient, okay? Pag umalis, saka yung telepono ko, Facebook account ko, Facebook account ng MML, Welfare Department, branch saan sila galing. Nakagrupo yan. Kaya imposibleng hindi kami makontak.
Okay, sige ma'am.
Okay po?
Okay po. Ganito po ma'am, wala naman silang sinabi po na hindi kayo nakokontak. Meron lang po akong mga lilinawin para syempre marinig din po namin yung panig ninyo kasi medyo mabigat po yung mga alegasyon no at nakakasira din po sa inyong kumpanya.
Yes po.
Number one po, totoo ba ma'am na naranasan po dito ng mga worker ninyo na yung ipinangako nga trabaho at sweldo sa kanila, pagdating nila doon, hindi yon yung kanilang trabaho at sweldo?
Yes, ma'am.
Technically, naibenta siya.
Actually, mga <laughs> parang, naalala ko po yata yan.
Okay.
Pero wala namang problema dun sa, parang ka-chat po yung mga yan.
Okay.
Yung sweldo naman, pag wala silang nababanggit about the salary, na kulang o naging cleaner sila or what.
Gusto niyo po bang kausapin, ma'am, si Ma'am Amanda para masabi niyo sa kanya?
Sinungaling talaga. Sige, kausapin mo, Day. Kausapin mo.
Sige po, kausapin niyo po. Kasi nakikinig naman po sa kabilang linya si Attorney Hans Leo Cacdac, ang ating USEC po ng Department of Migrant Workers.
Okay po, okay po, okay po. Okay.
Nandito po yung conversation natin, madam. Ang sabi mo sa akin noong nakaraan, kasi pinapalo up kita about sa financial assistance.
Ano?
Una po niyan, nag-message ka sa akin na ano tong video mo. Sabi mo sa akin noon. Kasi nga, 'di ba, naalala mo? Sabi mo pa nga sa akin, hindi kita makalimutan, Janet Sultan, magkita tayo sa Tulfo or sa MMK. Sabi mo pa sa akin, may conversation tayo. Tapos,
Ikaw ang nagsabi sa akin yan. Yung video na na-interview ako, I know you, you are from kay Michelle.
oo.
Tinuturuan kita. Sinishare ko yung life ko at meron akong screenshot. Ang sabi mo, pwedeng MMK yung buhay mo.
Oo.
So baliktad ka. Ikaw ang nagsabi sa akin, ipapatulfo mo ako na sinare mo yung kay Sir Tulfo na na-interview ako during the time na ang tawag dito COVID, na tinawagan nila ako na merong nasampal aplikante sa Kuwait.
Ah. Oo. Pwedeng ano.
Na-interview ako ni Sir Tulfo at kinualit mo yon.
Binabasa na po ni attorney yung screenshot natin.
Tapos, okay lang po. Okay.
Oh, ganito po 'yan.
Maganda naman yung usapan natin. Okay lang, hindi ako takot, okay?
Ganito po 'yan. Oo.
I know you because dito pa lang sa ating office, meron ka ng attitude at inaway mo yung manager.
Ma'am.
Ikaw, nagalit ka sa akin,
Ma'am, may attitude. Ma'am, excuse me.
wala kang sinasabi about the salary kasi ang sabi ko nga sa'yo, wala ka namang problema, humingi ka lang sa akin ng family assistance.
Oh, andyan na tayo ha.
Yung din, Oo, yung 5.
Sabi mo sa amin ngayon, ngayon lang. Pupunta kami sa office kasi may tinatawag naman family assistance.
Oh.
Family assistance, 10,000, hindi mo nga maibigay. Paano yung unpaid portion namin? Maibigay mo ba? Yun ang tanong.
Okay. Ganito, miss. Okay? Yung 5,000, maas,
Tapos sabi mo, tapos wait lang po.
Oh, sige, sandali, ma'am.
wait, wait, I know you, okay? In fact, lahat ng ano, in-screenshot ko, attorney, kung naririnig niyo ako.
Sige po, ma'am. Sige, ma'am. Para magkaroon tayo ng linaw, ma'am.
Okay, yung kasing 10,000 na sinasabi ko sa kanila is just a gift para sa kanila.
Mm.
5,000 bago sila umalis para may pambili sila ng shampoo or something. Yung 5,000, inaano ko to monitor them. Na after 3 months, ibibigay ko sa family para mabalitaan ko na okay sila kasi binibigay ko sa family.
Which is wala akong nagtanggap niyan kahit piso.
5,000 kaya ko. Kaya lang, siniraan ako ng siniraan sa social media. Kinalat niya yung kay Sir Tulfo, pagkatapos kung ano-ano sinabi niya sa akin, na parang hindi ako marunong magbayad. Can I can show to you all the na binigay kong family assistance sa mga pinaalis ko? Just kasi yan ang gusto ni, total nakikinig po si Admin Hans Cacdac, okay? Ngayon Usec na po pala. Kasi gusto niya i-monitor namin. Pag umalis po kasi yung mga aplikante, although binigay mo yung mga number namin, okay, nagbibigla ka na lang nakapost. So ang gusto ko, may mga pangalan, tinatanong ko sila, at pagkatapos kung kumusta, yes, inaamin ko. Siya, nagalit po ako sa kanya because napaka hindi maganda ng kanyang sinasabi sa akin at sinaktan po ako.
Okay. Okay, Ma'am Amanda, maraming salamat sa paliwanag mo. Pero ma'am, ito dahil nga nakikinig din si Attorney Hans Cacdac, no, at doon po kayo magkikita-kita nitong ating mga OFWs na talagang tutulungan naman po namin. Ma'am, ang tanong kasi dito, hindi ito issue ng financial assistance, hindi ba? Issue po kasi ito ng salary, unpaid salary. So, kapag nagtrabaho po ng ilang buwan itong mga to, isang taon po yung iba, kailangan po may sweldo sila, tama?
Ah?
Nasaan po napunta yung sweldo?
So, about the salary, ma'am, okay, dahil nga po galit siya sa akin, hindi siya nagme-message sa akin o I think na ano ko, alam naman po ang obligasyon ng isang agency, okay?
Mm. Mm.
Meron po tayong JSL, di ba? So yon, kung hindi sinweldohan ng amo niya sa abroad, kami naman po ang nananagot at sinasabi ko po yan bago umalis. So they have to inform me kung isang buwan lang na madelay ang sweldo, you have to inform me po para ako naman kung mapapollow up ka sa agency.
Nag-inform po ba kayo?
Paano po ako mag-i-inform, ma'am? Hindi niya po, hindi, binlock na niya po ako sa WhatsApp.
Mm.
Binlock niya ako sa WhatsApp. Kahit isend ko siya sa chat, hindi na rin.
Ah. Okay.
Pati po doon, kaso lang nga lang po nasanla yung isang cellphone, nandun po yung message na,
Sige. Pero may mga ebidensya kayo, di ba, nung tagal ng trinabaho nyo doon.
opo.
Importante yon. Alam naman na po nila Attorney Hans yung kaso ninyo, no?
Opo.
Paghaharapin po namin kayo doon ng employer nito pong ni Amanda. Huwag po kayo mag-alala.
Opo.
At yung unpaid salaries na yan, gagawan po natin ng paraan na mabawi nyo talaga. Kasi hindi uubra yung financial assistance eh. Kasi the same way na sinabi niya kanina na yung financial assistance na yon ay hindi naman talaga salary, di ba?
Opo. Opo. Wala po akong nakuha. Opo.
Ma'am Amanda?
Regarding po sa reklamo niya regarding the accommodation, yan po kasi na-stranded sila during the time of COVID. Kaya po sila hindi ko po siya nakalimutan, ma'am. Kasi yung mga, marami ako, di ba, nag-hotel-hotel ako dahil umiikot ako. May mga sabon akong nakukuha. Lahat po nung shampoo ko doon sa bahay, pinadala ko po doon sa accommodation.
Okay.
Kasi can you imagine, ang dami nila, wala akong trabaho. So, pinapakain ko sila. Tapos, nagregalo lang naman <laughs> ako. Kaya po hindi ko siya makalimutan.
Sige.
Nagregalo lang po ako ng sabon.
Opo.
May nagalit pa ako.
Ganito, ma'am.
<laughs> Masakit po. Kaya hindi ko, binlock ko na po. I can file a case against her sa libel. Kasi sinocial media na ako. Ang sabi niya sa akin, okay lang daw para makauwi siya. Ma'am, ang sakit po, kaya ho na-block kasi na-stress po ako. Ang dami kong tao sa accommodation at nasa abroad siya at wala naman siyang sinabi actually sa kanyang employer na hindi sinuswelduhan. Kaya ko po siya na-block. Tao lang po ako. Nasaktan po ako at hindi ko deserve ang bastusin ako ng ganon.
Sige, ma'am. Opo.
Kasi nagre-regalo lang ako ng sabon, shampoo, lotion, etc.
Okay.
Lahat para lang magkaroon sila sa accommodation.
Para po makalabas kami sa accommodation, inasikaso ko yung 108 katao para makauwi ng probinsya. Opo ma'am, totoo yan. Kasi po ma'am, lahat po ng na-stranded doon, siguro nagchat-chat din po sa kanya. Pero lagi niya po sinasabi na, tawag nito, sa umaga, uminom lang kayo mainit na tubig kasi ganyan din daw yung ginagawa niya. Hindi naman po pwedeng ganun ma'am. Nanghihingi akong bigas, nanghihingi ako ng itlog, nanghihingi ako noodles, lugaw, o kung ano, sa barangay.
Ay, miss, miss, miss. Miss, hindi ho totoong wala akong bigas. I'm paying 30,000.
Oo, wala. Hindi po. Oo.
Okay.
Meron po. Ay, my God.
Andiyan na ba si Attorney?
My God, huwag mo akong ganyanin.
Wait lang. Attorney Hans, ito kasing dalawang panig, no, talagang meron silang explanation sa bawat pangyayari.
Opo. Oo, oo.
So talagang kailangan po ng magmi-mediate dito, Attorney Hans, para malaman natin kung ano talaga yung totoo at ano yung dapat na gawin, no?
Aha. Oho, nasaan ho ba yung mga OFWs? Nasa Pilipinas ho ba o nasa Saudi?
Nandito na po sila sa Pilipinas.
Ah, nandito na sila. Siguro, para Mas maigi at maagap, kukunin ko na lang yung pangalan nila at phone number at tumuloy na lang ho sila dito sa ating office sa Department of Migrant Workers.
Hmm. Yan.
Tapos siya naman natin ipatatawag yung recruitment agency. Medyo hindi ko nadinig yung kabuuan o karamihan nung pinag-uusapan nila dahil naputol ang linya. But sige, gagawa na lang ho natin ng paraan na madinig yung kanilang mga karaingan at meron namang kaparaanan sa ating rules and regulations kung saan magkakaroon tayo ng investigasyon at mapanagutan ng recruitment agency kung meron talaga silang liability o kinakailangang ibigay sa OFW.
Opo.
So, kukunin ko yung number at attorney, kukunin ko yung number at pangalan nila.
Yes po. Yes po. Opo, yun lang naman po yung issue nila talaga, yung unpaid salaries, attorney.
Oo, yung unpaid salaries yan naman ay jointly and severally liable.
Oo. Yan.
Ang agency at ang employer. Ibig sabihin nun, ang OFW, kahit sino sa dalawa pwedeng habulin sa unpaid salaries.
Mhm, yun.
Oo.
Mm.
So, tama lang na idulog talaga dito yan at saka sa NLRC mag-i-endorso tayo kung kinakailangan.
Okay, maraming maraming salamat po, Attorney Hans Leo Cacdac, ang ating USEC on Welfare and Foreign Employment, Department of Migrant Workers.
Okay.
So, ganun ma'am. Ngayon din po, pwede na po kayong pumunta kay Attorney Hans. Okay po?
Okay.
Sige po, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala ha.
Okay po.
I-update po kami ng staff na sasama po sa inyo. Maraming salamat po.
Okay. Salamat po.
At